Guys, iyan. Ing neg ing negro ngayon, sabi na nabi niya, matapang niya kano. Matudtod ko, matapang niya kano, ya kanong batas. Ngayon, ilawin tamo ko ni matapang kaya aming adwa ne. Ing negro ngayon, matapang niya ha, lawin niya.
Ah, hindi. Yung asawa ko mahal na mahal ko yun. Hindi ka lang nag...
Hoy!
Oh.
Nang sabi mo? Matapang ka? Na ikang matapang?
Oo.
Ikang batas? Na akong batas! Alway ko! Ne? Matudtod ko nakakatapang ne?
Ali, kaya mo ito.
Ale?
Practice ko mo, tiro ni...
Matudtod ko pa mo, matapang ka? O nga ni?
Apan... Apanalbek yung ito eh.
Ah, panalben. Ika, ika. Iya ka matapang, iya akong batas ne. Iya akong masusunod keni ne. Oh.
Ali, ali matutod ka mo kasi eh.
O, matudtod ko nga.
Ali, kaya mo ito. Joke-joke ko mo ito.
Joke, joke. Joke, joke kita po ta. Joke, joke ang takin. <laughs>
<laughs> Ali, ba, balo ko yung matapang eh.
Iyak talaga matapang, negro.
Yan. Ma- pag maagising kayo kay matapang, pag matutut ka, ya ko'y siga.
Yak ko siga. Andiyan matudtod ko, yak ko siga.
O ba't alam pala, kay katatalakad oh.
Siyempre, manyaman ko tudtod. Ne, kay, kagising ko nang dinaba ka, panalben ke. Ne, matapang ka pala, ne.
Oo.
Ngeni, ka, oh, ala pa man. Ala pa man.
Ali, kaya mo ito, joke. Kalugur, pa, kung paano mo kaluguran, da ka, ikaw mo, wala na ngayon.
Kaluguran, baluga.
Oo. O, kiss da ka pa, oh. Oo, di ba? Sabi mo, wala na, may clear yan, oh. Ikaw mo kaluguran ko.
<laughs>
Love you.